Ang Maynila ang tinaguriang sentro ng kaunlaran sa Pilipinas. Ngunit sa dami at siksikang populasyon nito, humahanap na ng alternatibong sentro ng kaunlaran ang mga eksperto upang ma-decongest ang kalakhang Maynila at para na rin bigyan ng oportunidad ang mga lalawigan sa paligid nito. Ang tanyag na master urban planner na si Architect Felino June Palafox ng Palafox Architecture Group ay nasa Pampanga kamakailan upang talakayin ang posibilidad ng Pampanga upang maging isang megalopolis. Kasama din sa nasabing okasyon sina Pampanga Governor Lilia Pineda, dating presidente at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at mga matataas na opisyal ng lalawigan maging mga top businessmen ng Pampanga. Ayon kay Palafox, malaki ang potensyal ng Pampanga na maging isang megalopolis at tinitignan din ito bilang alternatibo sa Metro Manila na sentro ng kaunlaran. Ang Pampanga, kung maitaguyod na urban growth center sa rehiyon, ang magiging sagot sa mga problema ng Metro Manila sa traffic, housing, pagbaha, urban sprawling at disaster management.
So we saw the high development potential of Pampanga as an urban growth center counter magnet to Metro Manila. So, you develop Pampanga, you're actually helping Metro Manila.
Malaking bentahe rin daw ang Clark International Airport para maibalik ang kaayusan sa Metro Manila. Para magawa ito, kakailanganin ng hiwalay na paliparan para sa Manila Bay. Kabilang dito ay isa sa Calabarzon area at ang full use ng Clark International Airport. Ayon pa kay Palafox, ang Pampanga ay nagtataglay ng heograpiya at infrastrukturang akma para maging isang urban growth center. Meron din siyang tinawag na Development Triangle na kinabibilangan ng tatlong metropolis sa Pampanga, ang San Fernando Lubao, Angeles Clark at ang Porac Subic. Binanggit din niya ang pisikal na sukat ng Pampanga na sa kanyang pananaw ay bentahe sa pag-unlad ng lalawigan.
Land area of Pampanga is 3 times the size of Singapore, 2 times the size of Hong Kong. So you can actually put 3 metropolitan areas here. And like Singapore, today they have 5 million population. And 45% of Singapore is urban forest. And in Hong Kong, yeah, you can have 2 Hong Kongs here, and Hong Kong, 70% open space. So yung mga concern for environment, ecology, and so on, like the Mount Arayat and the wetlands, they can be in the 45 or 7% open space. But we have to go a little higher. And the local government units, they will be the implementers. Because as I said, there are so many beautiful land use plans, but only very few cities sa implementation.
Para naman maisakatuparan ng isang mega metropolis, hinikayat naman ni Palafox ang suporta ng mga lokal na opisyal para sa policy making at mas pamilyar sila sa kondisyon ng mga lugar na pauunlarin.
Not just the political will. Then the role of the local government, they should Help us in their planning kasi they also have their own planning officers and they're more familiar with the local condition. So it will not only be Palafox Associates or Palafox Architecture Group doing this. And we're translating the mission, vision, and goals of Pampanga. What we bring into the table is our global best practices, experience, education.
Ang megalopolis o mega metropolis ay isang termino sa urban development na patungkol sa magkakaratig na metropolitan areas o mauunlad na lugar.
In 1905. He planned Baguio and Chicago in 1909.